P L D T five G, grabe, ang lakas pala nito guys. Okay guys, so for today's video, meron pala akong i-share sa inyo guys na pinakamagandang router. Ito ay ang P L D T five G. Grabe, legit guys. Ngayon ko lang nalaman guys na ganito pala to lakas. Ang SIM card ko nga pala gamit guys is Smart Home o Smart Bro Home Wi-Fi. Ito yung gamit ko na SIM card, naka-unli data, one month po ito. Ayan. So, try natin guys, punta tayo sa ating cellphone screen. Ito. So, kung mapapansin nyo, ang pangalan ng ano ko, P L D T, ang pangalan ng Wi-Fi. Then, punta tayo sa speed test. Yan, speed test natin. Pindutin natin yung go. Kayo guys, kung meron kayong piso Wi-Fi o piso net, pwede niyo itong gamitin. Ayun, nakikita nyo? Pumapalo siya guys ng halos one hundred seventy-five to one eighty M B P S. Grabe. Lakas pala nito. Trinay ko to kanina guys, M L. Grabe, wala talagang lag. Oh, meron siyang one hundred seventy-five M B P S ang nakuha. Tapos yung ping niya is fourteen lang. Grabe. Ang ganda. Pangalawang speed test guys, tingnan natin. Ito yung pangalawang speed test. Yan, kita nyo? Grabe, ang lakas ng palo guys. Tapos kung mag-open ka sa YouTube, ang bilis. Bilis talaga. Kahit sa M L, wala talagang lag-lag. So, ito yung pinakamagandang gamitin nyo guys sa mga PisoNet, Piso Wi-Fi. Magandang source to ng internet. Tapos mag-load kayo. Nasa eight hundred lang ata to ang load dito. Hindi, hindi ko pa na-try kung paano loadan to, pero napakaganda. Binili ko tong SIM card na to guys. Naka one month na siya, unli data. Ayan. So meron siyang upload na twenty-six M B P S. Grabe. Sana guys, nagustuhan nyo guys ang video na to guys. Huwag pong kalimutang mag-subscribe. Thank you po.